Ang pagbabalik, Manalo Little Farm po. Ito, ga-harvest na naman tayo. Pero ang harvestin natin, upo tsaka talong. Tsaka kukunin na rin natin yung dahon ng ano, taro. Ah, pisahan na natin. Yung pakwan nating maliit dito, nabulok, sayang. Dapat nakuha ko na nung nakaraan. ten days na bakasyon kasi. Tapos yung ano, kamatis ayan, namumunga pa. Yun oh. Ito yung ating samgyupsal oh. Parang may bumiyak sa gitna. O yan oh, laki na oh. O yan, may bubuyog pa. Ang ating binalutan. Yung iba rito, hindi na tumuloy. Tapos hindi na tayo manguha ng kastanyas. Sigurado maraming kastanyas ngayon. Kasi ten days. Tapos three days bago ang pasok, nag-uulan. Kaya ito na lang muna ang ano natin, atupagin natin. Yan oh. Ang talong. Laki ng ano, sili oh. <laughs> Pang dynamite. Siling pang dynamite. Tayo manguha na. Ang dami natin makukuhang upo. Ito lang. Ating sandata. Labas na. Nab nabansot yung iba oh. Ito oh, taba oh. One, two. Yung iba nabansot talaga. Three. Kuhain na ba natin yung mga, mga nabansot? You know, sa loob. Hindi, saka na yan, saka na. Makatatlo tayo. Ito pa oh. Kunin na rin, kunin na rin natin to. Apat. Itong ating isang ano, hindi pa namumunga. Hindi pa natuloy ang bunga. Upo. Dito ba meron? Meron. Ayan po. Ganda oh. Magkana naman tayo sa talong. Hindi pa natin nauubos yung talong natin. Yung iba pinapatuyo. Laki oh. ten days na bakasyon ang nakalipas. Oh. Tapos may natira pang maliliit. Hmm. Tapos yung ibang upo natin, pinatuyo natin. Uy, may kalaban oh. <clears throat> Okay na. Yung upo, ang lalaki. So, tingnan natin dito. Ayun yung isa oh.
Meron pa dito. Nag-inspect ako. Yan oh, dalawa. Parang namamatay na yung ating ano, kalabasa. Uh-huh. Unahin natin si ano, talong. O pagsabay-sabay na rin natin. Harvestin na natin, baka gumulang pa eh. Ito oh. Mabigat-bigat to. Naku, mukhang magulang na to. Oh. Hindi na natin kukunin itong isang to. Magulang na. Iba, iba na ang itsura. Mukhang lolo na siya. Ito na lang. Ito, ito. Sampung araw ba naman nakalipas at di tayo nakapag-harvest. Nga. Oops. Uy. Uy. <clears throat> Ito. Oh. Ganda oh. Kuhanin na natin to. Maganda yung ibabaw, pangit yung ilalim oh. Punasan natin. Oops, oops, oops. Pa isa. Dalawa. Ito, maganda-ganda tong isang to. Yung ano, ating ampalaya, wala na. Oops, lagay sa plastic. Sagana na naman tayo sana. Gulay. Dito, mayroon pa. Ayan oh. Oko, mukhang magulang na rin tong isang to. Ito pa isa oh. Ito, ito, ito. Kuhanin natin to. Kuhanin na natin to. Ang laki oh. Ito lang, lagay natin sa plastic. Tayo muna yung ating ano. Oops. Ayos. Yun pa oh. Ito pa oh. Maliit pa, maliit. Oh, mukhang dinali na ng insekto. Oops. Mukhang magulang na rin to eh. Tsaka yun oh. Oh, yan oh. Humapay na. Nabigatan na sa bunga. Tignan nga natin. Check nga natin. Yan. Tignan natin kung okay pa. <clears throat> Yun oh, laki oh. Yung isa namatay siguro. Oh, yun oh. Namatay nga. Nalusaw. Dalawa pala magkatabi oh. Kuhanin na nga natin to. Mukhang magulang na yun. Oops. Pa isa.
Para yung ibang sustansya, yun oh. Mukhang magulang na siya eh. Yung pa isa oh. Ito pa isa oh. Kunin na natin to. Yung isang to. <clears throat> Yun oh. Ito, maganda-ganda itsura. Ating patuyuin. Lagay natin sa ating vegetable dryer. Oh, ang laki ng isang to oh. <laughs> Oops. Tingnan natin. Meron pa dun oh. Ito sigurado pwede na to. Hmm. Pa isa. Dalawa. Dalawang upo. Ang upo ang ano, bumanat. Bumanat ng todo. Tsaka yung kalabasa. Ayan oh, may kastanyas pa rito oh. Uy, ang dami nito. Sus, Mario Joseph. Ayan oh. Kastanyas. Mukhang marami nga. Ayun, ang dami dun oh. Ay, grabe. Natamad akong manguha. Kita ko lang sa inyo. Ayun oh, dami oh. Ayun oh. Ang dami oh. Tiba-tiba si Koreano niyan. Ito sa atin. Marami rin dito oh. Malalaki rin dito oh. Oh. Mukhang mapapalaban tayo ng pulutan oh. Hindi ko masyado mapulot. Yun pa oh. Dami. Totoo nga. Totoo nga ang aking hinala. Hmm, ba tayo? Baka bukas na lang. Hmm. Para may ibang episode pa tayo ng ating mini garden. Sa ngayon, ito munang talong. Saan ba natin ilalagay itong ating ano, pang vlog? Hirap naman. Ihanap ng pwesto eh. Ayan. Matutumba ha. Yan, ito. Ang daming bunga. Tsaka nga pala, malamig na po ngayon, malamig na. Parang naka-aircon na. Nako, mukhang magulang na to eh. Oh. Iba na ang tulog, tunog.
Oh. Ito pa. Mukhang tiba-tibang sa pangunguha ng kastanyas ngayon. Meron pa ba dito? Natin maigi eh. Dito, dito. Ito, oh, nakahapay na itong mga to. Oo, oh, dami yan. Hmm. Sayang, konti lang napakinabangan natin sa ano, ampalaya. Pero hindi na bale. Nakatikim naman tayo. Yan, oh. After ten days. Oops, hindi pa yan. Bukas na nga tayo para may episode tayo ng kastanyas. Ito, oh. Laki. Pati dito meron, oh. Kastanyas. Uy, wala nang bunga dito. Okay. Wala na po. Sagad na. Wala na, wala na. Wala na, no? Tama, wala na. Ito, pwede na ba ito? Hindi pa, palakihin pa natin ng konti. Ito, hindi pa rin. Yan. Hmm. Yan ang ating nakuha. Ayan. Dami yan, oh. Siguro naman nakabawi tayo kahit papaano sa ginastos natin dyan. Ito, two thousand to. Ito, to, to. Sa Mart. Supermarket. Ito, dalawa, one five. Talong. Ilan yan? Dami yan. Tapos meron pa tayo, ayan, oh. <laughs> Para lang, ano, ito yung isa nalusaw, oh. Baka mabulok naman to. Hindi kaya. Tapos yung isa, may nanguha dito, may nangialam. Dito. Kala nga siguro, hindi ko tinatandaan yung mga tanim natin eh. Ito, yung isa dito, oh, sabi ko parang nawala. Ayan, oh. Halatang pinutol, oh. Kala nyo, hindi ko alam, ha. Pero okay lang yan. Oh, ito pa, oh, mabubulok, oh. Sayang naman. Wala na, bulok na yan sigurado. <clears throat> Ito, isa. Itong isa namatay, oh. <laughs> Hindi na bale. Dito kaya meron? Oop! Oh, putik. Oh, putik. <laughs> Ito, laki, oh. Nakatago, oh. Ba naman, talagang kailangan magmasid.
Ay, parang inaakit ako ng kastanyas ah. Oops. five kilo, magkano ang benta nila? twenty? twenty thousand won. Oops. Dito, tingnan natin. Baka meron pa. Ayun, no, maliit pa. Ito, yung ano natin dito, namatay oh. Uy! Ayan, oh. Nabuhay na buhay. Buhay na buhay siya. Ating kalabasa. Yung upa wala pa rin. Ayun, oh, yung kalabasa natin sa taas, oh. Ay, pakita ko nga pala yung kalabasa natin sa taas. Yun, oh. Nawala sa paningin ko. Yun, oh. Wait lang, lapit tayo ng konti para kitang kita. Ayun, oh. Parang namatay yung dahon. Yun. <laughs> Ang taas eh. Eh, ang taas. Wala. Ayan. Yun pala. Nasa rurok ng tagumpay. <laughs> Us, ang init. Mainit na ma... Mainit na malamig po. Pa ba tayo ng ano? Ah, pang ano natin, pang sinigang. Magsisigang nga pala tayo sa Biyernes. Po tayo. Isa. Dalawa. Ito naman hindi masyado maanghang. Tatlo. Tatlo lang. Oops. Hmm, tatlo. Wala na ba? Uy! Ito pa pala oh. Kita mo nga naman talagang nasa ano, nasa lupa. Kunin na natin oh. Nabundat. Uy, ito pa oh. Nasa baba na pala ng lupa, hindi ko pa nakikita. Pwede na to. Mukhang hindi pa eh. Sabit muna natin. Hmm. Ayun. Ito isa pwede na to eh. Isa kaya. Ito, pwede na to. Tapos ito, nakaliko. Tagalin pa natin ng konti. Ito, ito. Oh, meron pa. <laughs> Laki oh. Nasa baba ng lupa. Sulit na sulit. Okay po. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, huwag niyong kalimutan. Subscribe na po kayo. Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye!